Magsusumbong ay one million up to twenty million. Kaya ang dami nang nahuhuli ngayon.
Mhm.
Ang dami nang nahuhuli.
Mhm.
Yung bodega ng bigas, bodega ng uh, yung mackerel na dalawang beses,
Mhm.
Opo.
at saka uh, galunggong, nahuli yan. Isang outright, isang technical smuggling. Kaya yan, lifetime imprisonment.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. dalawampu't dalawang taong gulang na babaeng angkas, nasawi matapos umanong mahagip ng dump truck ang sinasakyang motorsiklo sa Mel Lopez Boulevard sa Maynila. Maabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Agad nasawi ang isang tatlumpu't dalawang taong gulang na babaeng pasahero matapos umanong mahagip ng isang dump truck ang sinasakyang motorsiklo pasado alas onse ng umaga sa bahagi ng Mel Lopez Boulevard northbound sa Maynila. Ayon sa nobyo ng babae, pauwi sa Caloocan ang babae nang mangyari ang insidente. Pabiyahe raw sana ito pa Bicol bukas para bumisita sa kanyang pamilya. Tinawagan na ng biktima pero mga tauhan na lamang ng Barangay thirty-nine ang tumugon at ibinalita ang nangyari sa nobya. Agad na napisa sa lugar ang lalaki. Samantala, ang rider naman ng motorcycle hailing app ay sugatan din matapos ang insidente. Pareho nang nasa tanggapan ng Barangay thirty-nine ang rider at ang driver ng dump truck na sinasabi nakagitgitan nito sa kalsada. Nasa lugar na rin ang tauhan district upang imbestigahan ang insidente. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang bilis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea. Samantala, Metro Manila Subway Project malabong matapos sa twenty twenty-eight. Maabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Malabong matapos ang Manila Subway Project sa loob ng termino ni Pangulong Bongbong Marcos sa twenty twenty-eight. Ito ang sinabi ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon nitong Miyerkules sa panayam sa kanya. Ayon sa kalihim, issue sa right-of-way ang naging dahilan ng pagkaantala ng proyekto na kanya lamang nalaman nang maupo ito sa pwesto. Ayon kay Dizon, maraming delays at mukhang mahihirapan ang kagawaran na matapos ang subway sa twenty twenty-eight. Dagdag pa ng kalihim, maswerte na ito kung matatapos o makakatapos ng isang istasyon. Pero tingin nito pwede ang partial operations ng naturang subway sa twenty thirty-two. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.